Yan, hello, hello. Good morning, everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. So, September 20, yeah, 24 na po ngayon. So, one week, matatapos na naman ang September, October na. Okay, so napakabuti ng ating Panginoon. Pinapaiksi niya na talaga yung panahon, 'di ba? Talagang inaayos niya na. Bakit po? Kasi malapit na siyang dumating. So nawa sa kanyang pagdating, madatnan niya tayo na gumagalaw sa kanya, na tayo ay nananampalataya, huwag tayong lukewarm, kung hindi lagi tayong mainit sa ating Panginoon at go on tayo kasi yan po ang nais niya, 'di ba? And of course, all the signs are nandyan na po, 'di ba? Mga wars, mga lindol, tagutom, 'di ba? Yung taghirap, yung mga talagang marami ng mga signs, no? And then yung mga sa Israel, yan yung mga gagawin doon. I think 2024 next year yung lamb, yeah, yung anong tawag doon, yung red na cow or calf ba yun na iya ano na nila. We go? Okay, yeah. <laughs> Okay.
When we go on walks, we come here too.
Ah, okay. Yan, sama ko kasi yung dalawang bata, nag-walking. Alam niyo na kami, daily daily routine namin ang walking, di ba? <laughs> Daily routine namin ang walking dito. So yan, thankful sa Panginoon kasi talagang nandyan. So nawa po na nasa mabuti tayong kalagayan at waiting, waiting. Go on tayo sa mga pinapagawa ng Panginoon habang tayo ay naghihintay sa kanyang pagdating. Habang tayo ay, alam niyo yung pagka nagpe-prepare tayo sa kasal, 'di ba? Na parang parating we are all busy na talagang gusto natin maging maganda yung kasal. Na ganun din po yung gawin natin na habang hinihintay natin yung ating groom na si Jesus Christ, 'di ba? Yung groom. Siyempre kailangan po na maging maayos po tayo. We are preparing our heart, our body, our soul sa ating Panginoon. And of course, nagre-ready po tayo kasi malapit na po siyang dumating at syempre kukunin niya tayo, tayong mga bride, 'di ba? Na ikakasal. Kaya napakaganda po na naghihintay tayo at napakaganda po na talagang handa tayo na kukunin niya at handa tayong maging maayos sa lahat. So yun po yung mai-share ko sa oras na ito while we are waiting sa ating Panginoon, while we are waiting sa bride, while we are waiting, no, sa lahat. So napakabuti ng ating God na lagi tayong malinis, lagi tayong maayos, yung puso natin, yung nag-obey tayo, yung mga pinapagawa niya sa atin, yun po ang nais niya. So muli po, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.